O tayo mga kalayas sa kalsada, naulan, no? Naulan dito sa amin sa Barcelona, gantay kami ng bus. Ayan. Kasama ko asawa ko. Kaya, hintay namin ng bus yan, sasakay na kami dito sa bus na dadating. Baba na tayo dito mga kalayas. Inabot na tayo ng ulan sa layasan. Bagay, tayo may namalengke. Ayan. Dito tayo sa Ciutat de Justicia. Ayan mga kalayas, yung tinuturo ko kanina, oh, di ba? Sakto tayo, dyan tayo sasakay. Ito ko na asawa sa unahan kaagad. Ang iyong upo. Hola, buenas. Ayan, magandang buhay mga kalayas. Ayan, tayo continuation po tayo ng aking challenge. Yung one hundred push-up a day. Tuloy-tuloy lang po ako. Simula nung hindi ako nag-upload ng push-up na yon, nagtuloy-tuloy lang po ako, hindi po ako ma-absent araw-araw. Kaya ito yung medyo may improvement na sa push-up naman dati. Nag-umpisa lang ako sa five, tapos naging ten, tapos kada set nagiging fifteen, natagalan sa fifteen. Ngayon naman may improvement na kahit paano. Na-level up tayo ngayon. Kaya ito, continuation po tayo ng push-up every day. one hundred push-up every day. Yan ang aking challenge. Nakagawa na ako ng, ng set two. Yun pala, yung video natin di nagpe-play. Kaya, ayan, nga na rin. Mag-umpisa ulit tayo naman. Ito, dapat set three na to. Pero di nga na-play yung set two. Umpisa na rin natin ngayon ang set two. Ayan.
Level up na tayo ngayon mga kalayas. Medyo na level up ang ating push-up ngayon. Dati, nag-umpisa lang ako sa five kada set. Tapos naging ten. Tapos natagalan tayo sa fifteen kada set. Ngayon, nasa twenty na tayo mga kalayas. May improvement ang ating push-up. Ayan ang ating listahan. No? Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo mga kalayas. Mula twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Yan. Tuloy-tuloy. Yung iba, hindi ko na nailista pero tuloy-tuloy lang yan. Yan. Oh. Ayan siya. Tuloy lang tayo sa challenge araw-araw mga kalayas.
Yun! Magandang buhay mga kalayas. Yan. Tayo naman ngayon ay magkakardio. Maglalakad naman tayo ngayon. Pupunta tayo sa sentro ng Barcelona. Lakad lang tayo, lakad. Ito natin dadaanan ngayon. Papakita ko sa inyo. Ayan. Kabababa ko lang ng bahay. Time check tayo ngayon. Ngayon ay two thirty-seven P M dito sa amin sa Barcelona. Medyo makulimlim ngayon. Ayan. Medyo malamig. Siya nga pala dito nung nakaraang araw, eh may nangyayaring sakuna dun sa ano, sa Sevilla. Talaga napakalaking baha. Parang yun nangyari sa atin dyan, yung bagyong Kristine. Dumaan din dito. Talagang marami, maraming nasalanta. Mga sasakyan. Tapos bumilang siya ng namatay na ninety-two, ninety-two katao ang kanyang namatay. Doon sa nangyaring yun, doon sa ano, sa bahagi nitong ng Spain. Tabing dagat din yun, din sa may parteng ibaba sa Sevilla. Ayan. Dito tayo ngayon, lalakad. Medyo makulimlim, malamig na rin. Kaya mga kalayas, samahan niyo ako mag-cardio. Lakad lang tayo ha. Hanggang sa mamaya uli, mga kalayas. O tayo mga kalayas sa kalsada, naulan. No? Naulan dito sa amin sa Barcelona, gantay kami ng bus. Ayan. Kasama ko asawa ko. Kaya tayo namin ng bus yan, sasakay na kami dito sa bus na dadating. Inabot na ng ulan. Namili kami. Namili ng pambudget. Ayan o. Gulay, suka, toyo. Bili ng gulay na pangsigang. Ayan, narito sa bag na yan. Ayan. Yan, sakay na kami diyan sa bus na yan na dadating. H twelve. Yan. Ayan, sakay na tayo dito. Upo, asawa dyan.
Atenció, tancant portes.
Hawakan yung bag.
Atenció, tancant portes.
Baba na tayo dito mga kalayas. Inabot na tayo ng ulan sa layasan. Bagay, tayo may namalengke. Ayan. Dito tayo sa Ciutat de Justicia. Ayan o. Ildefonso Cerda, Ciutat de Justicia. Ayan.
Ayan na. Ciutat de la Justicia yan. Yung malaking building na yan. Di lang masyadong aninaw. Dahil gabi na. Time check tayo. Ah, uh, nine nine forty-three P M. Tatawid tayo dito. Doon tayo sakay sa parada na yan. Oh. Doon sa may ilaw ng sasakyan. Masulo, masulo. Ayan, tawid na tayo. Dito. May paparada doon ah. Kaya sasakyan natin mamaya yung L six na yan. Yung bus na yan, nadaan na yan. Diyan dito tayo sasakay pag-ikot niyan. Oh, matik na yan. Yan, L six. Dito tayo. Yan, ating dinadaanan. Ayan. Madilim, madilim ang panahon. Gabi na. Ginabi na kalalayas. Kaya sakay sa parada na yan. Nandun na. Turo ng turo na naman tayo yun. No? Doon. Sa naglalakad na tatlong tao. Hindi ko talaga maiwasan hindi magtututuroy. Turo. Yan mga kales, yung tinuturo ko kanina, oh, di ba? Sakto tayo, dyan tayo sasakay. Ito na asawa sa unahan kaagad. Ang iyong upo. Hola, buenas. Bayad tayo ng bilyete. Hola. Ayaw, tang ayaw tanggapin. Yun. Tinanggap na. Ito tayo pa sa unahan para kita natin ang ating view. Baba na tayo. Ay, ay, mababa na tayo mga kaibigan, mga kailayas. Ayan. Baba na tayo ngayon. Dami tayong dalaw. Mabigat din. Pinamalengke. Ano ay Halloween party dito eh sa bar ng ating kababayan. Ayan natin sinakyan, no. Malapit lang yung parada ng bus dito sa may amin.
Ito mga kalayas, tatapusin natin yung ating push up one hundred a day. Ito, seset tayo nito ng mga dalawang set pa. Naabot na tayo ng gabi. Kaya kailangan natin makatapos ng one hundred sa maghapon. Kaya ito kulang pa. Okay. Last set.